Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Sitio dela Paz, Bungahan, in Malolos, Bulacan, isang magnanakaw ang umaaligid-aligid para magnakaw ng panabong na manok alas dos ng madaling araw. Sa video ay makikita sa kadiliman ang isang lalaking naka-helmet. Dahan-dahan itong naglalakad at pamasid-masid sa paligid. Puntirya pala nito ang mga manok na pangsabong. Ilang residente na rin ang nabiktima ng mga nakawan ng manok sa lugar na ito. Makalipas ang ilang minuto, makikita na itong kumakaripas ng takbo pabalik. Tumigil ito saglit para tingnan ang mga humahabol sa kanya. At nang makita niyang palapit na ang mga ito, tumakbo na siya papunta sa kanyang motor upang tumakas. Kasunod naman nito ay ang grupo ng mga kalalakihan na armado ng mga itak, sinundan siya ng mga ito. Subalit mabilis na nakatakbo ang magnanakaw. Kaya't di na nila ito naabutan. Swerte pa ng magnanakaw dahil nakalabas pa siya ng buhay.